Eh, oh.
Enjoy ka?
Hmm?
Enjoy ka?
Oo naman, syempre naman.
<laughs> Try mo na.
Oh, nakakapagod.
Oo.
Oo nga, mag-enjoy no?
Mamita.
Hello?
Magandang araw po.
Talagang wala kayong ginawa kundi maglakwatsa, no? Kala ko ba, Arthur, titino ka na rito? At ikaw naman, Ernie, di ba sabi mo sa akin ikaw ang bahala sa puko? Eh, magkakuntsaba kayo sa gimmick eh.
Bay, hindi ho naman kami nag-gimmick eh. Talaga ho naman kami nag-team building. Eh, kami nag-team building po. At yung team building na yun, eh, pinag-usapan namin kung paano palalaki ng kita nitong coffee shop natin.
Ah, ganon. O sige nga, sabihin niyo sa akin kung anong naging resulta. Sabihin niyo sa akin kung anong plan of action ninyo.
Eh, nagtulakan ho kami, pero sinalo naman po. Para yan ang team building na.
Tama na! See? Wala. Wala, walang resulta! Nakita niyo? Wala nangyari sa mga team building ninyo.
Ah, ma'am.
Ano? Sino ba to?
Ah, ma'am. Ah, may napagkasunduan ho kami, ma'am. Ah, balak ho namin na magpa-flyering ho, saka mag-posters ho. Para naman ho, ma-inform po yung mga tao tungkol po sa shop.
Oo nga, Mamita. At saka, balak pa po namin siyang i-market online. And gagawan pa po namin ng fan page ang Coffee Prince.
Opo, opo. And uh, speaking of fan page ho, ma'am, uh, balak ko rin ho namin magpalagay ng wifi dito. Para naman po, maengganyo yung mga tao pumunta dito at saka mas marami hong tumambay. Ah, ma...
You know what?
Ah! Ma- ma'am, ma'am, sorry. Ma'am, magpapapromo po kami.
I do not, I do not want words and plans. I want actions and results. So Arthur, see to it na magmamaterialize yung mga, yung mga plano mo. See to it na magagawa nyo ang magbag sinasabi nyo mga team building ninyo that it will be successful. Nakakaintindihan ba tayo? Okay?
Opo, Mamita.
Team building my foot.
Ah! Pagod. Ano nangyari sa inyo?
Wala, nasabong kami.
Ha?
Nakaligtas ka.
Eh, talaga? Buti na lang. Si R na si R na ako kanina.
Andie,
Mm.
Thank you. Sinave mo ako at sinave mo kami kay Mamita. Salamat. Ha?
Bossing, yun naman yung natutunan natin sa team building, di ba? Saluhan dapat. Saka, ikaw pa, pababayaan ba kitang bumaksak? Siyempre, sinalo mo din ako, no?
Alam mo, Andie, buti na lang bumalik ka. Hmm? Di ba? Hmm. Ang galing, di ba?